Thank you, Daddy, for being with us this Christmas. Pero sana dito ka na lang ha. I love you.
Thank you so much for all the sacrifices that you have made, Ma. See you sa New Year! Bake ka ng cookies, ha? I love you!
Advance Merry Christmas pa. Thank you sa lahat. I love you.
Hi, tita, uwi ka na. Kami na alagaan mo. I love you, mag-iingat ka palagi.
Sana ngayong Pasko, Makasama ko.
Sa wakas makakauwi ka na rin.
Ito makabagbag damdaming mensahe ng mga anak at kaanak ng mga OFW ngayong holiday season. Sa mga mensahe, ramdam ang pangungulila at pagmamahal sa mga magulang na nagpakalayo para makapagtrabaho at matupad ang pangakong magandang buhay. Ang sakripisyo ng mga OFWs, tinanaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagkilala nito sa kontribusyon ng mga OFW sa national development. Ito'y sa pamaskong handog ng Malacañang para sa mga pamilya ng mga overseas Filipino workers.
Kayo ang naging katunayan na kayang-kaya makipagsabayan ng mga Pilipino sa talento, sa talino, sa husay ng mga pinakamagagaling sa buong mundo. Higit pa riyan, ang tulong na inyong ibinabalik sa ating bansa sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga remittance ay talaga naman ay hindi mapapantayan.
Sa tala ng Bangko Sentral ng Pilipinas noong Setyembre ngayong 2024, pumalo sa 3.34 billion US dollars ang personal remittances mula sa mga OFWs. Mas mataas yan kumpara sa 3.23 US billion kumpara noong nakaraang taon. Hatid din ng OWWA ang livelihood program, grocery packs at 10,000 pesos. Nakatanggap din ng bahay ang limang benepisyaryo mula sa Pambansang Pabahay para sa Pilipino program. Hangad pa ng Pangulo na mas dumami pa ang programang magpapabuti sa buhay ng mga OFWs na sa pagdating ng panahon ay hindi na nila kailangan mangibang bansa para sa pangakong magandang buhay. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.